Hindi matatawaran ang kahalagahan ng comics sa kasaysayan ng mga Pilipino. Hindi lang bilang libangan, naging mabisa rin itong balon ng kaalaman. Sa segment na ito ng Komiksngpinoytv ay pagbabalikang tanaw natin ang naging role ng comics sa kasaysayan ng mga Pinoy. Ang historical story natin ngayon ay may pamagat na Francisco Dagohoy. Ang kwentong pangkasaysayang ito ay iginuhit ng Filipino comics illustrator na si Ray Arcilla. At ngayon dumako na tayo sa historical story natin sa seryeng ito. Sa kasaysayan ng mga himagsikan na nangyari at naganap sa pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas, ang isa sa maituturing na pinakamahabang natala sa ating kasaysayan ay ang himagsikang pinamunuan ni Francisco Dagohoy. Nagsimula ito mula 1744 hanggang 1829. Noong panahong iyon, ang lalawigan ng Bohol ay nasa pamamahala ng mga paring Heswita. Si Francisco Dagohoy ay may kapatid na kostable. Siya ang inutusan ni Padre Gaspar Morales na isang Heswita na dumakip sa isang Pilipino na tumiwalag sa pagkakristyano na tinawag din itong Indio. Atas ng tungkulin, umakyat ng bundok ang kapatid ni Francisco Dagohoy para hanapin ang Indio na sinasabi ni Padre Morales. Pero nanlaban ang dinarakip nito at nagkaroon ng duwelo. Napatay ang kapatid ni Francisco Dagohoy na labis nitong ipinagdalamhati. Mula sa bundok, ibinaba ni Francisco Dagohoy ang bangkay ng kanyang kapatid upang mabigyan ito ng disente at naaayon sa kristiyanong paglilibing. Subalit tumanggi si Padre Morales na basbasan ang labi ng kanyang kapatid at ilibing ito ayon sa gawi ng Kristiyano dahil napatay daw ito sa isang duwelo. Sa kabila ng ikinatwiran ni Francisco Dagohoy na tumupad lang sa utos ng pari ang kanyang kapatid. Nag-iwan ng galit at puot sa dibdib ni Francisco Dagohoy ang ginawang iyon ni Padre Morales. 3 araw bago niya inilibing ang bangkay ng kanyang kapatid at nangako siya sa sariling maghihiganti siya. Mula noon, nangalap na ng mga taong maghihimagsik si Francisco Dagohoy dahil sa mga pagmamalabis na ginagawa sa kanila ng mga Heswita. Hindi nagtagal, dumami ang sumama sa kanya at sila'y namundok. Pininsala nila ang mga ari-arian ng mga Heswita sa San Xavier at pinagnakawan. Pinaslang din ng mga tauhan ni Francisco Dagohoy sina Padre Lamberti at Padre Morales. Sa kanilang pamumundok at paghihimagsik, mas lalong dumami ang sumama kay Francisco Dagohoy. Upang manatili silang nakapamumuhay sa kabundukan, nagtanim sila ng mga gulay at iba pang farm crops bilang pangsustine sa kanilang mga pangangailangan. Ang patuloy na paghihimagsik ni Francisco Dagohoy ay bumilang ng maraming taon. Sa panahong ito naman lalong naging malupit at mapang-api ang mga Kastila sa mga Pilipino. Maraming ulit na tinangka ng mga kawal Kastila na malupig ang pangkat ni Francisco Dagohoy, pero nangabigo sila sa patuloy na pakikipaglaban ng mga ito. Dahil dito, ang ilang pari ng Recoletos ay nagpasabi kay Francisco Dagohoy na handa silang magbigay ng amnestiya. Sumuko lamang ang mga ito na binaliwala lamang ni Francisco Dagohoy. Sinabi niyang ang iniaalok na iyon ng kanyang mga kalaban ay tanda ng kanilang kahinaan. Sa paglipas ng mga taon at sa gitna ng himagsikan ay yumao si Francisco Dagohoy na inilihim ng malalapit niyang tauhan sa kaalaman ng kanilang kababayan. Pero ang kamatayan ni Francisco Dagohoy ay hindi naging katapusan ng kanilang paghihimagsik. Ipinagpatuloy ito ng tatlong magigiting niyang tenyente na lalong ipinag-alab ng kanilang damdaming naghihimagsik at tumagal ito hanggang 1829. Bilang alaala sa naging bahagi ni Francisco Dagohoy sa himagsikang pinamunuan niya, ang lalawigan ng Bohol ay pinarangalan siya at kinilala ang kanyang pagiging patriotiko. Naisalin din sa pelikula ang kanyang buhay sa himagsikan at naitampok sa isang selyo ng Philippine Post ang kanyang larawan bilang pag-aalaala sa kanya. Siya si Francisco Dagohoy, Filipino Patriot at namuno sa naitalang pinakamahabang himagsikan sa kasaysayan ng Pilipinas.
Okay!
Thank you very much and God bless you all.